Hello guys! I am Karina and welcome back to my YouTube channel. And for this vlog ay gusto kong i-share sa inyo kung bakit ako na early cesarean nung ika-31 weeks ng aking pagbubuntis. At hindi na nga natin patatagalin, umpisahan agad natin to. Hello guys! Welcome back to my channel! At matagal-tagal ngang hindi ako nakapag-upload dito dahil last year ay nabuntis ako, and for the safety ng aking anak ay tinigilan ko muna ang pagtatry ng kung ano-anong product. And for this video, tulad nga nung nabanggit ko, ay gusto kong i-share sa inyo kung bakit ako na emergency cesarean section nung ika-31 weeks ng aking pagbubuntis. So guys, brief background lang po. Ako po ay isang OFW dito sa UAE at 37 years old na po ako, kaya't yung pagbubuntis ko ay considered as high risk. At bago po ako nabuntis ay never akong na high blood, never tumaas yung dugo ko. Pero nung ikalimang buwan ng aking pagbubuntis ay sumakit ang ulo ko at nagsuka ako at feeling ko ay high blood ako. And to verify ay kumuha ko ng aking blood pressure sa bahay. Doon ko nga nalaman na ako ay high blood, kaya't nagdesisyon ako na pumunta ng emergency room sa Aster Hospital. At binigyan ako ng gamot doon para makontrol yung high blood ko. And after that, after 3 to 4 days ay naramdaman ko na hindi na naman maganda yung pakiramdam ko, at nung kumuha ako ng BP, kahit na ininom ko naman yung mga gamot na ibinigay sa akin, ay high blood pa rin ako. Kaya't nagdesisyon ako na bumalik ulit sa ospital. Hating gabi yon guys. So, ayan, sa ospital ay na-verify ulit na high blood ako. Like, nasa 180 over 100 yung dugo ko or 190, 160. So, hindi siya bumababa ng 150. So guys, ang advice sa akin ng doktor that time ay iwasan ko ang mga salty at fatty foods at sumunod naman ako doon. Katunayan nga ay hindi na ako kumakain ng may lasa. Lahat ng pagkain ko that time nung nagbubuntis ako ay wala ng lasa dahil bawal sa akin ang kahit na anong maalat or may salt na pagkain. Kaya hindi ko maintindihan that time kung bakit high blood pa rin ako kahit na sinusunod ko naman lahat ng sinasabi sa akin ng doktor. So ayan, nung ika-6 na buwan ng aking pagbubuntis, eto na nga, <laughs> high blood na naman ako na hindi na makontrol. So nagpunta ako ng Latifa Hospital at hating gabi yon guys, at yung dugo ko umabot na ng 200. At medyo naalarma nga yung mga doktor, hindi na nila ako pinayagang umuwi at na-confine na ako noon ng 3 days sa Latifa Hospital.
At yung dosage ng gamot ko, ang ginawa nila ay dinoble nila or triple pa, naging times 3 yung labetalol na iniinom ko dahil nga ayun ang kahit paano nakakakontrol ng aking blood pressure. So ayan guys, after nun, after ng confinement ko, nakalabas na ako at medyo natakot na ako na abutan ako ng panganganak dito sa UAE. Kaya nung ika-28 weeks ng aking pagbubuntis ay nag-decide ako na uuwi na ako ng Pilipinas dahil ayokong manganak dito sa UAE. At 3 weeks pa lang akong nasa Pilipinas, nasa stage pa lang ako ng paghahanap ng OB ko na pwedeng mag-assist sa akin doon, na pwedeng mag-alaga sa akin doon, at ng ospital. Guys, naghahanap pa lang ako ng ospital kung saan ako pwedeng manganak ay eto na nga. Isang beses na nagpa-check up ako, dala-dala ko lahat ng laboratory na ginawa sa akin dito sa Dubai. Pinakita ko doon sa OB na prospect kong mag-aalaga sa akin hanggang sa makapanganak ako ay pagdating ko sa ospital ay nasa 180 yung dugo ko. At hindi na nga niya ako pinauwi dahil sabi niya ay risky na daw sa aming dalawa. Pwedeng mawala ng heartbeat yung anak ko at delikado din para sa akin dahil baka ma-stroke ako. So ayan. At tinanong ko yung OB, bakit po ba gano'n na mataas yung dugo ko kahit na sinusunod ko naman lahat ng advice sa akin? So, ang paliwanag ng OB, hanggat may placenta sa loob ng aking katawan ay mananatili akong high blood. So, ganun pala yon guys. Yun ang epekto ng pagbubuntis sa aking katawan. Kahit na hindi ako kumakain ng maaalat ay high blood pa rin ako. So, ayan, nung nagpa-check up ako that day, ay sinabihan ako na hindi na ako uuwi at pinrepare na nila yung katawan ko, tinurukan na nila ako ng pampalakas ng lungs ng baby ko at kumontak na ng ospital sa Maynila dahil yung ospital sa amin, sa Calamba, ay walang kapasidad na mag-handle ng early termination ng pregnancy. Kasi, ayun nga, tulad nung nabanggit ko, 31 weeks pa lang yung aking tiyan at kapag lumabas ay baka hindi pa makahinga ng on her own yung anak ko. Kaya humanap talaga ng ospital na kung saan may incubator at ayun nga, dinala na ako, inambulansya na ako papunta ng Maynila. So ayan guys, magpapakita ako sa inyo ng mga clips dyan na na-compile ko nung ako ay kasalukuyang nasa ganyang pinagdadaanan. At Ayun nga guys, kaya ako na early cesarean nung ika 31 weeks ko ay dahil sa na-consider na yon as pre-eclampsia. Dahil sa pagtaas ng aking dugo ay ayun na, in early terminate na nila. So, nung panahon ko ay medyo binabaliwala ko pa siya. Akala ko ay okay lang kasi that time wala naman akong seryosong nararamdaman bukod sa minsan masakit yung ulo ko. Yun lang naman. Pero so that's it for my vlog and see you on my next video at lagi po kayong mag-iingat at God bless.